Okay, magandang araw mga kabajaj, no. So ito ay isa na namang project natin, no. So ang problema nito eh meron leak ng oil dito sa may part ng differential. So dyan sa propeller, no. So ayan. Kung mapapansin niyo, meron langis dun sa kanyang propeller belo, no. So dun sa rubber. So ibig sabihin lumalabas yung langis. Ayan mga kabajaj. Okay, yan mga kabajaj, no? Gaya na nasabi ko sa kanina sa inyo, no, doon sa unang video na meron siyang leak ng langis dito sa may part ng propeller, no? So sa drive shaft. So tatanggalin muna natin yung propeller at para ma-repair natin yung kailangan nating palitan dito sa ganitong problema na nagli-leak yung langis doon sa may part ng propeller, no? Doon sa may propeller belo. So ayan mga kabajaj, no? So tinanggal ko na yung ating drive shaft o yung propeller. So ayan, doon sa loob ng flange lumalabas yung langis, no? So ayan mga kabajaj yung ating i-repair, no? So tatanggalin muna natin yung rubber buffer. So may rubber buffer pa sa loob yan. So sungkitin muna natin yan. Tapos pagkatanggal natin ng rubber buffer, eh meron niyang bolt na 13 mm, no? So kailangan natin kalasin yun para mahugot yung ating differential flange, no? So ayan sa gitna. So 13 mm ang size niyan, yung pinaka bolt flange kung tawagin. So ayan mga kabajaj. So luluwagan natin yan para mahugot natin yung ating differential flange, no? So ayan mga kabajaj, 13 mm yung pantanggal dyan. So medyo madilim lang dahil medyo hapon na, no? So ayan mga kabajaj, no? So tatanggalin ko na yung bolt flange, no? 13 mm. So ayan yan mga kabajaj. Tapos huhugutin na natin itong pinaka differential flange, no? So ayan. So kung mapapansin nyo, wala naman tagas dun sa may part ng oil seal. Doon lang siya nagli-leak sa may part ng sprocket gear, no? So yan yung problema. Ang problema niyan, eh meron niyang o-ring dito sa pinakagitna, no? Kung tawagin niyan, eh sprocket gear o-ring, no? Sprocket o-ring. So yan yung problema niyan mga kabajaj, no? Ang pagtatanggal nito eh medyo gagawa kayo ng matigas na bagay na pansungkit para matanggal natin yung nasa loob niyan. Yun yung sprocket o-ring. So ayan, no? So medyo mahirap sungkitin to mga kabajaj, no? Kaya kailangan dito ng tiyagaan mga kabajaj. So ayan mga kabajaj, no? Para matanggal natin yung dapat natin palitan. So yan yung nagiging problema kapag ka merong nagli-leak na langis dito sa ating part ng propeller, no?
So kung mapapansin nyo naman yung sa oil seal eh, wala naman tagas. Ito lang ang problema niyan, yung sa sprocket o-ring, no? So ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? So natanggal na natin yung sprocket o-ring. So ayan ang itsura niya, napakaliit lang, no? So pero napakahalaga niyan. Dahil dyan, eh, magkakaroon ng leak yung ating propeller pag hindi maganda ang condition. So ito yung bagong sprocket o-ring na ilalagay natin, no? So sukat na sukat yan dyan. So yan lang ang size niya, no? So ayan mga kabajads, no? Ilalagay na natin yung sprocket o-ring. So yan yung kailangan nyong i-repair kapag ganito nagli-leak yung inyong part ng propeller. So kung mapapansin nyo na meron leaks dun sa rubber bellow, eh kailangan nyo ng palitan yung o-ring na yan. Yan yung sprocket o-ring, no? So wala namang problema yung oil seal, kaya hindi naman natin papalitan yan. Wala naman leak dun sa part ng oil seal, no? Dito lang na siya nagkaroon ng problema sa sprocket o-ring. So yan yung mga simpleng tips ko sa inyo kapag ganito nangyayari sa inyong unit. Kung mapapansin nyo, nababasa na ng langis yung inyong rubber bellow. So yan yung problema niyan mga kabajads, no? So tapos ibabalik na natin tong differential flange, no? Tapos yung spacer niya, may spacer yan sa loob mga kabajads. So ito yan, bago yung nut na flange nut na 13 mm, no? So ayan yung flange nut na 13 mm. So ayan mga kabajads. So ganyan lang yung pagpapalit ng ating sprocket o-ring, no? So yan yung nagiging problema. So isa din minsan sa dahilan yan kung bakit nagkakaroon ng leak dyan sa part ng ating flange, no? So nababasa ng langis. So yan yung mga dapat nating i-repair, no? So ayan mga kabajads, hihigpitan na natin yung bolt flange. So hindi naman kailangan mahigpit na mahigpit yan mga kabajads. Baka naman maputol. So tapos ilalagay natin itong rubber buffer, no? So wag nyo kakalimutan yung rubber buffer na yan para hindi siya magkalantugan yung propeller, no? So ayan, para pagtama ng ating propeller dyan, eh hindi siya iingay, no? So ayan mga kabajads, tapos lalagyan na rin natin ng grasa yung ating flange. So ayan mga kabajads, pupunuin na rin natin ng grasa yung flange kabilaan, pati yung ating slider block, no? So yan yung mga simpleng technique mga kabajads. Kapag napansin nyo na may oil na, may leak na ng langis dito sa ating flange. So yun yung mga kailangan natin palitan, no? O yung kailangan natin gawin. Papalitan natin ng sprocket o-ring. So ayan mga kabajads.
Oh, ayan, okay na mga kabajads, no? Nagrasa natin. Sa pagpapasok naman nitong ating slider block, so kakapain nyo lang yung pinakakanal ng ating flange para pumasok yung ating slider block. Kailangan pantay na pantay yan para maipasok nyo yung ating slider block, no? So ayan mga kabajads, may timing din, no? So kailangan may timing nyo yan para pumasok yung ating slider block, no? Okay, ayan mga kabajads. So naipasok na natin yung kabila. So dito naman sa may part ng gulong. Ganun din ang technique niyan. Itatiming nyo din para pumasok dun sa flange yung ating mga slider block, no? Kailangan papantayin natin. So ayan mga kabajads, no? Malapit na natin matapos yung ating tutorial. So ganun lang yung mga simpleng tips tungkol dito sa ating naglilik na langis dito sa ating propeller. So ayan mga kabajads, no? So shoutout nga pala doon sa mga ating mga manonood at mga followers, no? Maraming maraming salamat sa inyong lahat.